Magandang umaga po mga kaparmbin. Andito po tayo sa ating tanim na mais at gawa ng kahapon po ay tayo naggamas po, nag grass cutter ay marami na po ditong ano, yung nangangain po, yung mga uhod po. Ay tayo po mag-spray ngayong umaga. Bali padalawang tangke po tayo ngayong umaga ari po. Tapos na po natin itong panlimang linya po. Dito po tayo sa pang-anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim po. Ito po. Maganda po ngayong umaga mag-spray po. Medyo may hamog pa po. Yan. Yan po, magaganda na po ang ating mais. Mas lumaki po nung nagamasan. Tayo po ay nakalimang tangke dito sa ating pag-spray po kaninang umaga. Bali ang ating na-spray ito pong mga malalaki na po. Pero yung mga huli ay hindi na po muna natin in-spray gawa ng maliliit pa po ang dahon. At may kasama po tayo dito si Maring Elsa po uli. Katapos lang po magmerinda. Andun po sa dulo. Yan po. Si Mami po ay naandun pa sa bahay. Naglilinis pa po ng mga alaga natin. Nagpapakain. May tatlong ano po dito ay hanay na ano po, hindi pa linis ay ito po yung lilinisan nila Mami tsaka ni Maring Elsa. Yan po. Mari, magandang umaga. Oh. <laughs> Linis uli. Yan, ang ganda naman na yan, oh, pagka nalinisan na yun. Puro puno na lang po yan. At yung pagitan po ay na grass cutter na po natin. Kaya lang po ay yan ang bilis bumerde po. Oh. Mari, paparanin muna. Si Mami po at saka si Maring Elsa ay magagamas po sila dito sa ating tanim na sitaw. Ay kahapon po tayo ay nagbilin kay Kuya Une na ekstrahan tayo, kaya lang po ay may gawa daw po sabi ni Maring Elsa. Ay ngayong umaga po ay Tayo po ay magdudulok po or maglilinis ng ating kaingin naman. Gawa ng dito po ay ano ay, bali nakatatlong araw na pong umulan kahapon ay medyo basa na po ang ating lupa dito sa kaingin. Ay ang plano nga po dito, tataniman po natin ng mais po uli. Tayo na lang po muna at may gawa po yung ating mga kumparehan. Ito po yung ating lilinisan. Yan po yung mga sanga-sanga po ba. May power saw po tayo, yan po. Yung mga haba ay ating puputulin po. Bali hiwalay na po ang trabaho natin ay nila mami. Ito po mga ganitong mga siit. Dito po natin ilalagay sa hindi po na silaban. Ito po. Tatlong araw na po. Tingnan natin kung ano pwede yung taniman. Ayun po. Oh. Yan. Basa na po. Ay na ano na po uli, oh, nakulimlim ang panahon. Ay ating lilinisan na po, baka makapagtanim po tayo sa isang araw. Ayan po oh, ang ating taniman. Yung baba po talaga ay ano, hindi kaya natin taniman yan. May tubig-tubig na po dyan. Dito na lang pong ibabaw. Yan. Tapos itong ating kaingin po sa tabi din po ito ng ating taniman. Malawak-lawak na rin po ito. Hanggang dun sa dulo po ito sa taas. Pag po ito ating nalinisan. Yung mga kahoy pong iyan ating ibaba dito. Ating silaban din po dito sa ganitong madamo. Dito po sa ano gilid na ito, pwede po ang ano buto po din ng kalabasa dito. Tapos yung taas po ay mais po. Marami po tayo maitanim dito kahit anong buto. Yan, simula na po tayo. Ay, di naman po mga kaparmbin ay tiyaga-tiyaga lang po din sa probinsya ay, eh. Ayos naman po ah. Huwag lang po mainip. Kahit solo po tayo ay tuloy ang trabaho. Ay sayang naman po ari, bakante po. Taniman po muna natin ng mais po. Tapos ay tambo. Ang, ang tambo naman po kahit po mga September na or October po magtanim. Sayang po ang linis. Mga halaman po muna ang ating tatanim. Pwede pakinabangan po.
Yung malalaki po ating paparsuhin gawa ng makunat po yung ano yung tagain. Hindi kaya ng kaya po ng itak ay matagal. Ano po bang tawag sa inyo kapag ka ganitong naglilinis dito po ay ano ay pagdudulok po ang tawag dito. Sa ibang lugar po siguro iba. Pag po ay nalinis yan, anong ganda eh. Buya sa ubang lupa. Mga siit-siit po ang dami. Masamang tingnan pagka hindi natin tinanggal. Hindi po makakapagtanim ng maayos. Ang ating ilalim po ay maliliit. Para pagpatong po mamaya ng malaki, madaling maglingas. Nung pandemic po mga kaparmbin ay ganito ang gawa natin sa bundok. May dalawang taon po tayo doon na pabalik-balik. Nagkaingin po tayo doon kaya tayo nagtanim po doon ng mga halaman tambo po. Tsaka noon ay kamuti. Ang dami po doon noon. Walang pasok po mga bata noon. Lagi kasama din namin noon. Kaya po nakalawak po tayo doon. Yari na po. Basta may tiyaga lang po. May nilaga po. May matataniman tayo.
Ating puputulin na po yung mga malalaki. Lalagay po natin sa ibabaw. Makunat po eh. Ipit. Sisira ang ating gamit.
Ha, pahipahinga po muna tayo. At sinilaban po natin yung isang timbon habang nagkakape po tayo. May kape na kayo. Oh. Kape po, tsaka po tinapay. Yeah. Solve na. Dito na kayo mga kape. Doon na.
Doon na.
Ah, doon na.
Para nakaupo, manghihinaw lang kami. Ang hawak ng
Yari na may isang timbon, oh. Pag na ibaba ko, yari na itong kabak na ito.
Pwede ng taniman.
Oo, tayo tayo, tayo uli. Kabak-kabak lang po ang tanim. <laughs> Wala si Kuya Une ay. Wala si Kuya Une. May gawa ay.
Mark.
Bukas may gawa din.
Bakit?
Ninyog niya pa kay Paguni.
Magnunong, magniniyog daw ah.
Naantay na.
Meron tubig oh.
Oo, oh, bakit parang Randy?
May.
Hindi man tulong, eh, katulong.
Oy. Ah, inom ko ba? Tubig. Oh.
Hindi katulong.
Hindi.
Hmm. Tinapay po.
Painom muna ako.
Ha?
Painom.
Hmm.
Nakabit na.
Hmm. Kape.
Oo.
Ay, nandun pala. Ah, si Mami.
Iwan ko tubig ko.
Ayun. Nandiyan na. Gagamas po. Tayo na may dinis sa ano, kaingin.
Ang galing ng rambutan, oh, kahit laylayan may bunga.
Ito po, ang daming bulaklak oh.
May bulaklak.
Hmm.
Yan, yung dadayo po ng September. Ay, sure ball.
Abot kamay po.
May makakain kayo rambutan, may bulaklak.
May bulaklak po, ang dami oh.
Yan ay hindi inabunuhan, ano?
Walang abono yan.
Usang bununga.
May, yung pinagsilaban na yon, pwede yung taniman ng kalabasa. Ang ganda nun. Tataniman po natin ng kalabasa. Yan, ang ganda nun. Papalipasin lang po natin at sobrang init nun. Oh. Mga tatlong araw po, pwede na yan. Ayan po oh. Nag-aadya naman po umulan ay. Sarap po ng kape. Hmm.
Malinis na po itong ating kaingin. Bali yun na lang, puntaas po yun. Ating lilinisan. Tapos din sa gilid. Ay, yari na po. Tunaw na. Tataniman po natin ito ng ano, ng buto ng kalabasa. Dito naman po tayo magtitimbon din eh. Para po yung sariwang damo ay masilab din po yan. Oh. Yan po ang ating ititimbon dito. Yan sa taas po para malinis na rin po. Utay-utay po, nakakalawak din tayo niyan. Simula po ulit tayo. Lalagyan po natin ng kayakas po. Pang ilalim. Parikit po. Panibagong timbon po ulit. Ganun po ang ating gawa dito. Para malinis po. Kunat po ah.
Pag po ari ating nalinis, bukas po sa isang araw, mataniman po natin ito. Hindi po natin bibiglain ang tanim dito. Kumbaga po ay pulo-pulo. Para hindi rin po masyadong gumulang ang ano, mais po kapag ka mag-harvest po tayo. Utay-utay po ba? Aba. Hmm. Madadali tayo. Ang daming sungay. Kailangan po ating tanggalin para makaglapat. Nalinis na ang ating taniman. Dito po tayo sa medyo mataas na. Ihagis na lang po natin sa baba.
Doon po natin ayusin mamaya. Hindi pa tagpas. Magandang tanghali na po. Ngayon po ay alas dose na po ng tanghali. Ay uuwi naman po tayo. Bali, yari na po itong kabaak na burol. Yan po. Malinis na po yan. Ayun po ay ating mga ulit silaban po. Para po hindi naglingas yung iba. Pero dito okay po ito. Yan. Yung padalawang timbon po okay po. Yan. Malinis na po ito. Yan o. Utay-utay po, malalahat din natin yan. Tanghali na naman po. Mamaya na po ulit tayo. Biglang init naman po. Oh. Yan, babay po muna mga kaparmbin. At tayo po uuwi na. Ingat and God bless po sa ating lahat mga kaparmbin. Salamat po. Bye.